Hi guys, tutuluan ko kayo kung paano mag solo life dito sa Popo. Open nyo lang yung app. Pagdating nyo sa app, punta lang kayo ng profile. Pindutan nyo lang yung rewards. Diyan yung makikita yung mga tasking nyo. may kita nyo dyan yung daily live duration, 60 minutes i-go nyo lang pagdating nyo sa live palitan nyo yung description pati yung profile dapat mukha nyo yung nakalagay dyan tapos, yan, make friends then, go live Pag nasa live na kayo, pwede nyo makita yung rewards nyo. Diyan nyo mamamonitor yung kung ilang oras na ba, kung ilang minuto na. Punta kayo ng rewards. May kita nyo dyan yung tasking nyo ng solo live. Ayan, may kita nyo naka 48 minutes na ako out of 60 minutes. Dapat isang oras tayo nagla live. Tapos yung live natin guys is 1,000 per hour siya per day. Tapos kung gusto nyo mag-mute, merong mic dyan para hindi maingay sa live nyo. I-mute nyo lang yan. Mute and mute lang naman yan. Dito guys, tapos na yung live ko. May kita nyo dyan sa taas, yung ordinary 60 minutes is napuno na siya. Ibig sabihin, tapos ko na yung 1 hour. Balik lang tayo sa rewards. Ayan, may nyo dyan, may notification na na. Tapos na natin yung tasking natin. Ayan. Pagdating nyo sa rewards, ayan, may kita nyo dyan, daily live duration, 60 minutes is, no, complete na natin. Pwede na natin siyang i-receive. Ayan, receive natin, tapos confirm lang bukas, pwede na tayong mag-exit. Ayan, exit na tayo. Ayan. May kita nyo dyan yung live duration. Naka 1 hour and 1 minutes tayo. Then, 1 points. yun yung mga nagbigay sa atin ng gifts. Yan yung mga nag-gumball. Ayan. Pagdating nyo sa profile, check nyo yung points. Kung pumasok na nga ba yung 1,000 natin. Ayan, details. Tapos, ayan na. Nakikita natin na may reward na siya ang 1,000. Yun lang guys. Happy earnings!